Ah, since, ah, na-mention mo about Ivana, tapos sobrang laki ng followers ninyo nung nasa P B B ka pa lang, ang daming kinilig sa inyo kahit na short span of time yon. Ah, nung bang, um, nagkita ulit kayo, parang nan-, nandun pa rin ba yung parang dati nahihiya-hiya ka pa sa kanya doon, yung parang gano'n. So paano yung naging ganap ninyo nung muli ninyong, muli kayo nagkita?
Well, of course, oo. May may hiya pa rin kasi ako, mahiyain naman talaga ako eh. <chuckles> So, nung una kami nagkita, I remember sa StoryCon ata yun. So, may hiya, but then, um, ayun, nagkamustahan naman kami, kamusta yung P B B, nag-congratulate siya sa akin. Tapos, pagdating naman sa set, um, siguro, uh, nagkaroon rin kami ng time para makapag-build ng connection, mag-bond. At, uh, masasabi kong hindi rin naman talaga mahirap makipag-connect sa kanya. Kasi, uh, professional, you know, parang work lang naman to. At, uh, kailangan namin talaga gawin yun para, para rin sa movie. Tsaka kami, natutuwa kami kasi sa loob ng bahay ni Kuya, pinag-uusapan lang namin, uy, baka naman guest mo ako sa, ano, ah, sa, sa YouTube mo, ah, ganyan. Pero ngayon, magkasama kami sa movie. So, blessing to para sa amin, tsaka para sa mga supporters na yun nga, um, sumuporta sa journey namin. And actually ako, nung paglabas ko, medyo hindi pa ako aware. Nung lumabas na lang yung StoryCon, biglang lumabas ulit yung mga, <chuckles> mga clips. So sabi ko, la, may ganito pala.
Oo. Nangyari pala yun.
So, nung nagkita ulit kami, sabi ko, uy, nakita mo to, ganyan. Ay, meron palang ganito, no? So, sabi niya, oo, ano ka ba, ganyan, ganyan. So, ayun.
Kasi na nalaman mo lang na magsasama kayo sa pelikula paglabas mo ng Bahay ni Kuya, right?
Paglabas na, yes, oo.
Yung etong Evil Origins. So, everything happened talaga parang nilatag sa'yo, no?
Oo. Galing nga eh, no? Parang planned talaga lahat.
Go, Dad.
Expect the unexpected, sabi nga nila.
Yes, with all the blessings na dumarating sa'yo ngayon, ano Dustin, kumbaga after P B B, nagsisink in na ba ngayon sa'yo yung mga pagbabago in terms of your career since ngayon sa M M F F, hindi lang isa, dalawa, correct, tapos may series ka pa, may endorsement, so nagsisink in na ba sa'yo?
The busiest, most important star of twenty twenty-five.
Nagsisink in na. Well, of course, yeah, aware ako sa mga blessings na dumarating. But, um, tinitake ko siya as, uh, uh, a way for me to become more humble. You know, uh, itong blessings naman to na, na nakukuha ko eh,
Oh.
Minsan lang to sa buhay. So ako, hindi ko siya masyadong sinisink in na para, alam mo yun, para maging kampante, maging, maging, alam mo yun, tinitake ko to para maging, ano, mas magutom pa o mas galingan pa sa industriya. Kasi pinapahalagahan ko talaga tong opportunity na to, na itong taon na to o itong blessing na dumating sa akin. So, yeah.
Thank you.
Thanks, Chad.
Thank you.
Manila ng Pep, ng Push, sorry.
Hi!
Hi, Dust. Um, so this isn't your first S R R. So can you share lang one of your most memorable moments from shooting the first one? And then how is it different from this current one?
Ano, naalala ko lang sa la, uh, sa Shake, Rattle and Roll, Extreme. Extreme yung pangalan nun eh, two years ago. Eh, sabi ni Direk, ikaw na bahala gumawa ng sarili mong character. <laughs> Sabi ko, ha? <laughs> Sabi ko, Direk, paano? So, sabi niya, basta ikaw na bahala. So, yun lang yung naging challenge, yun yung naging challenge sa akin nung time na yun. Na parang, kailangan makita ko yung character mo, sabi ni Direk, kailangan mag-stand out ka, kailangan ma-build mo yung sarili mong character. So, ayun, um, yun yung struggle ko nun, no? Parang paano ako magiging different sa ibang characters noon. Um, so, naaral ko na, ah, wala pang ano dito, ah, wala pang makulit dito, ah, or wala pang jolly-jolly dito, ah. So, sabi ko, sige, ako na lang, ako, ako na yun. So, yun yung nangyari.
What was the reaction ng family mo nung napanood ka dun sa una tapos nung nalaman nilang kasali ka naman pero in a bigger role?
Of course, na ano sila, na natuwa sila sobra. Ah, sinasabi nga nila sa akin na ano, baka maging aswang na daw ako. <laughs> Kasi pangalawang Shake, Rattle and Roll ko na nga. Um, super excited sila na makita ano yung difference kasi like ko sina- sinasabi na grabe, sobrang layo ng character ko from before sa ngayon. Um, excited sila kasi hindi ko na kinikwento sa kanila yung story eh. Para, alam mo yun, ma, ma- magulat sila sa kakalabasan. So, and syempre grateful rin sila sa opportunity for me. So, yeah.
And then, um, since coming out of P B B, um, parang there's a new generation of fans na siguro didn't know you when you were, ano, parang an actor before P B B na attached you to Bianca also because you guys were a love team. Anong side of you will they see in this project na you will like from the love team?
Oh, wow. Um, Siguro ma-appreciate rin nila yung, yung craft ko na uh, mag-isa. Yun yung number one. Uh, makikita nila kung paano ko mag-isa, kung paano ko sa horror na again walang love team. Um, makikita nila or mas ma-appreciate nila yung yung effort ko sa pag-arte o yung yung love ko sa sa industriya. Kasi, you know, love team is love team, uh, pakilig, ganyan, um, pa-sweet-sweet. Pero ito kasi, uh, walang ganon. Medyo, ano siya, medyo intense. So makikita nila yung different side ko, alam mo yun, mas mapapalawak nila yung, siguro, mas, sana mas mapalawak yung pag-appreciate nila sa akin as an actor. Yeah.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, Miss Manila. Uh, who else has set of questions? Si Naz ba meron? O ah, si Naz Tabares ng the, um, Pelikula Mania.
Hello, Dustin.
Hello, kamusta?
Um, ah since physically and emotionally draining yung ano no, um, horror na may action pa, kumusta naman yung preparations mo and kamusta yung pakikipagsabayan mo kay Richard Gutierrez na known sa action genre?
Nice seeing you. Alam mo, totoo yan ah. Ah, di naman sa dami or sa mga na, sa mga nagawa kong mga projects before. Grabe to. Sobrang draining talaga. As in, um, masasabi ko lang na prosthetics pa lang, drained ka na. <laughs> Kasi ilang oras yung prosthetics, tapos yung, alam mo yung emosyon na kailangan mong makuha sa eksena, napakahirap niyang kunin. As in, um, on a normal day, hindi mo naman siya ma-experience, di ba? Na makakita ka ng aswang o matatakot ka ng ganun ka-intense. Hindi eh. So, kailangan mo siya i-build up. Kailangan mo siyang hugutin talaga yung takot. Kasi, again, hindi mo siya na-experience on a normal day. Um, paano ba yung, sorry, ano yung question? Paano yung paki, oo, pakikipagsabayan kay Kuya Richard?
Yung pakikipagsabayan kay Richard sa action.
Actually, ang angas ni Kuya Richard eh. So ako, um, pinapanood ko siya ng mga unang beses. Tapos, syempre, kailangan kong sumabay. Kasi, um, magkapatid kami doon. So, kailangan medyo pantay yung ano namin, yung skills ba sa action. Kamusta? Okay naman. I mean, Challenging, but at the same time, uh, I would say, ang dami kong natutunan. Ang dami kong natutunan. And parang sabi ko nga, after this, parang gusto ko maging action star. Ah. Joke.
Cute.
<laughs> Parang, parang saya mag-action-action ah. Kasi angas talaga ni Kuya Richard, yung mga galaw niya, sobrang, sobrang ano, palya, sobrang tawag doon, detalyado, sobrang smooth. Yeah. So,
Um, second question, um, kasi actor ka tapos may business ka rin. Paano si anong paano si Dustin Yu on a day kung yung regular na araw? Pa
pag walang work sa showbiz.
Pag may work, I mean, paano mo na babalance yung work and business?
Diyos ko, sana, sana may ganyan siyang walang work.
Ah, gets.
Diyos ko, Lord. Grabe ang schedule niya.
<laughs> Oo. Ah, you know, after P B B, um, nasabi ko na to eh, after P B B, pagkalabas na pagkalabas ko, dito agad ako pumunta. As in the next day, <laughs> dito talaga ako pumunta. Tapos, minake sure ko lang na okay ang lahat. Um, nakibalita lang ako sa chef ko, sa manager. So, yun yung nangyari. Tapos, nung naging busy na ako sa showbiz, um, I'll be honest, nawalan ako ng oras sa Eraya, you know, sadly, uh, nahati yung oras ko. Pero, syempre, hindi ko pwedeng pabayaan to kasi binuhos ko lahat ng dugo at pawis ko dito nung before, before ako mag-P B B. Um, ngayon, tawag-tawag na lang, <laughs> zoom-zoom na lang.
Yung quote nga ni Ces lately daw, oh, nung time na yun.
Oo, kasi, alam niyo,
<laughs> Ang hands-on niya, sobra, and the whole team.
sobra, promise, itong team, team ko dito sa Eraya, eh, lagi kami magkakasama before.
Tuwa. I know.
Every day, nandito ako, kasama ko yan sila.
Dati.
Sabay kami mag-lunch, sabay kami mag-dinner, lumalabas kami.
Oo.
As in, tapos, sad lang, no, kasi ganun talaga ang buhay. Ah, never ko na-imagine, honestly, na mawawala yung oras ko dito. Pero ganun talaga eh, kailangan mong nag-upgrade o kailangan mong mag-explore ng ibang bagay. Kailangan mong yakapin yung mga blessings na dumating sa'yo. So, I'm very grateful nga sa kanila na kahit na wala akong masyadong oras sa kanila, eh, binibigay pa rin nila yung pagmamahal nila dito. At, uh, ayun, uh, pagka may free time naman ako, nandito pa rin ako, pero hindi na kagaya dati. Oo. Ngayon, zoom-zoom na lang. Mm.
Minsan nga dito ka na pero meeting pa din ang nagaganap.
Oo, nagmi-meeting kami palagi kung ano yung mga plano, yung mga gusto ko mangyari. Actually, may expansion dapat kami doong, doong side.
Ayun, I was gonna ask.
Na-hold siya kasi nga wala akong oras. Kasi If hindi nyo alam, ako lahat nagplano na ito, nag-design, nag kung ano naman, <laughs> yung mga furnitures.
Grabe.
Gusto ko talaga ako yung, ako yung masusunod sa, <laughs> sa concept ko. So, ganun din yung gusto ko mangyari sa kabila. Pero ngayon, wala, wala pang oras. Siyempre, gusto ko mag-focus muna sa pag-aarte. Ah, kasi, again, minsan lang itong opportunity na to. At ah, gusto kong galingan talaga dito.
We're serving lunch na the fabulous pork belly.
Last question.
May, sige, go ahead. Ina, inano ko lang.
Um, kasi yung horror movies usually pang date siya, no? So, sino yung gusto mong isama pang date pag nanood ng S R R Battle of the Worlds?
Pang-date ba ang horror?
Yeah.
Talaga? Actually, no, para kunyari pag ma- matatakot ka, yayakapin mo kunyari yung kasama mo.
It is actually. It's a date move. That's a time.
Galing mo dun. Ah, <laughs> sino ba? Ah, kayo, syempre. Gusto ko kayong kasama.
Zero.
<laughs> Hindi, ah, siguro yung mom ko na lang. Yeah, kasi hindi ko maalala kung kailan yung last ah, movie niya na napanood niya sa sinehan. Kasi busy rin siya. So siguro siya para makapag-spend time rin kami together kasi after P B B, alam niyo, nasa P B B ako, iniisip ko po na parang paglabas ko, mag-spend time ako sa kanila ng sobra-sobra kasi nami-miss ko sila.
Akala mo na.
Pero ngayon wala akong time sa kanila halos.
Bawi tayo.
Halos wala talaga. Nagkikita lang kami. Hi, hello. <laughs> Tapos alis na ulit ako ng bahay. So, yeah.
Medyo...
Safe. <laughs>
Tsaka may theater tour yan, sure ako. Ngayong Christmas hanggang first three days ng showing.
A theater tour. Yeah.
Pag nag-number one na, lalo na. Top gross. Okay, the last set of questions will come from, before I give, uh, iupo ko siya sa isang intimate chikahan, uh, questions from Nikki Wang, ng editor ng Manila, Manila Standard.
Of course.
Nix, ayan, there he is.
Hi, Nix.
Hi Dustin, magandang tanghali.
Hello, how are you? Maganda. Tanghali.
Ah, ikaw ba before nanonood ka ng mga Shake, Rattle, Rattle and Roll movies nang hindi ka pa artista?
Oo naman, oo.
Which one was your favorite?
Yung ano, si, ano yun, yung Tiyanak? Anong title nun? Undin, oo. Yun, yun yun.
Tagal na nun, ah.
Tagal na nun. Oo, naalala ko, panood ko pa ata siya. If, correct me if I'm wrong ah, basta sa, pwede ko ba i-mention yung channel? Parang bawal, no? Bawal ata. Basta doon, ba- napanood ko siya sa T V. Yeah.
Yun.
So how, how does it feel na ngayon, second mo, no? Second, how does it feel na this time, ikaw yung nasa Shake, Rattle, and Roll?
Second, yeah. Grabe, alam niyo, parang ano na siya, ah, dream come true. Alam niyo yun, dati bata lang ako na parang hindi, hindi ko nga talaga inimagine na magiging artista ako or mapapanood ako sa T V eh. Never ko talaga siya na-imagine. So, ngayon na ako na yung ako na yung umaarte o ako na yung mapapanood sa sinihan na Shake, Rattle and Roll pa. Grabe, nakaka-ano, nakaka-proud. You know, siguro kung babalikan ko yung pagkabata ko before, siguro tuwang-tuwa siya sa mga nangyayari sa akin ngayon. Kasi, yun nga, hindi ko never ko in-expect. And ngayon na nandito na ako, I would say, mas ano pa, hello? Mas, mas, ako kasi every time na may blessings na dumarating sa akin, mas nagugutom pa ako. Mas, uh, mas na-excite pa ako for what's next for me. So, ayun.
Um, speaking of being proud, of course, maraming naging proud sa'yo sa tinakbo ng karera mo this twenty twenty-five. Pero ikaw, to, to sum up all the things that, uh, have happened sa career mo this twenty twenty-five, and of course, we're going to end the year on a high note with a movie, promoting and all. In a few words, how do you describe your twenty twenty-five?
Oh.
Wow. In a few words. Hmm. Ano ba? Siguro, um, ultimately grateful. Yun, yun yung masasabi ko. Pasasalamat talaga. Ah, wala akong ibang masabi, wala akong ibang ma-feel kung hindi talaga pasasalamat talaga sa lahat ng blessings at sa lahat ng tao na sumuporta sa journey ko bilang Dustin at bilang aktor. Ah, ibang klase, ibang klase yung blessings na dumating sa akin this year. At ah, wala akong ibang dapat ma-feel kung hindi pasasalamat talaga, you know. Ah, dyan, dyan naman nagsisimula yung blessings kung marunong ka magpasalamat, ah, darating yung blessings na yan. At ayun, lagi ko sinasabi, even sa mga captions ko, <laughs> even sa mga interviews, na sobrang grateful ko talaga kasi Magtataka ka na lang kung number one, bakit? Di ba, minsan, magtataka ka na lang kung deserve mo ba talaga. Pero again, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang ah, blessings na tatanggapin. So ako, um, tinatanggap ko siya ng buong pasasalamat talaga. Yeah.
Oh.
Of course, deserve mo yan, hardworking yan, no?
Di ba?
Pero last question na lang.
Mm.
Ay, and of course, two, ye- two months na lang, twenty twenty-six na, more than two months.
Yun na nga, ang bilis, no?
How do you see your twenty twenty-six going?
Wow. As much as I want na sabihin na makapagbakasyon, medyo iniisip ko rin talaga na mas mag-grind pa sa trabaho.
Mm.
You know, um, ang opportunity naman, hindi yan humihinto eh. Once na makuha mo yan, dapat hindi ka maging kampante. So, I'm pretty sure next year mas uh, gagalingan ko pa bilang aktor. Mas marami pa akong mapapatunayan sa industriya at mas eh, excited ako gumawa pa ng iba't ibang genres ng mga movies or ng mga films. At uh, gusto ko na rin mag-teleserye actually.
Lapit na. O, kailan ba kayo magro-roll?
Tapos ng
Yung serye niya sa A B G M A.
nag-start na. Mm, Start na.
Nag-start na ba nag-rolling?
Yes, yeah, start na siya.
Wow.
Yeah. <laughs>
That would call for another ganito.
Oo. So, yeah, more businesses. Sana mas maraming investments pa kagaya ni Miss Roselle. <laughs> Mas <laughs> mas madami pang, alam mo yun, sana mahanap ko yung balance.
Of course.
Sana mahanap ko yung ba- perfect balance ng um, trabaho tsaka yun yung mga personal time.
Wow.
Sana mahanap ko yung balance.
Thanks.
We're rooting for you.
I know. Thank you, Nikki.
So much, Kuya Nikki.
And this would be the, to wrap this up, I'd like to ask, what and or who is your biggest plot twist ng twenty twenty-five sa buhay ni Dustin Yu? It could be, it doesn't have to be a person, ha? The biggest what or who.
Mm.
I, this, this was the same question asked sa J M Fyang kasi, so gusto ko siyang magkaroon ng, di ba?
Yeah.
May meron bang biggest plot twist na, nang, na masasabi mo sa twenty twenty-five?
Of course, um, wala akong ibang dapat sabihin kundi ang biggest plot twist talaga ng career ko this twenty twenty-five ang P B B talaga. Yan naman talaga. Diyan ako nakilala bilang tao. Diyan ako um, minahal ng mga supporters natin. At um, diyan din nagsimula yung career ko na you know, dapat pa nilang mas akong kilalanin, mas naging interesado sila sa akin. So, yan talaga yung plot twist eh, yung P B B, kasi reality show, ang dami talagang nabuksan sa buhay ko. <laughs> You know, ah, at ngayon, ah, hanggang ngayon, minamahal pa rin nila ako dahil doon. So,
Dami mong follow. Okay, um, lunch is now being served. Would you like to make us kwento? What is being served right